Sa pagpapatuloy pa rin po ng mga pumapasada balita, pag-usapan po natin ito nga pong katatapos lamang po na ika-16 na anibersaryo nito pong Ampatuan na massacre case. At nasa kabilang linya ng ating pong komunikasyon, ang director po ng Center for International Law, isa rin pong ICC accredited lawyer, si Attorney Gilbert Andres. Magandang umaga po, Attorney Andres. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez.
Good morning po, Attorney Andres.
Good morning po.
Magandang umaga. Oo, June at Drew at sa inyong mga viewers sa Pasada Balita.
Alright, unang-una sa lahat, makalipas po ang 16 na taon na Attorney Andres, ano na pong update sa kaso ng iba pang mga naging biktima nitong controversial na massacre, Ampatuan Massacre, Attorney Andres?
Oo, yung last po na resolution ng Court of Appeals ay na-issue po noong March 2025. Ito po yung nagbasura, no, sa motion for additional evidence, ano, ni Zaldy Ampatuan. At nagbasura din ito sa motion for bail ni Colonel Banarin Kamaong. Kaya yun na po yung pinaka-last po na na-receive po namin sa Center Law. Kaya po nag-file po kami kahapon dahil na rin po sa 16th year commemoration ng Maguindanao
Opo.
Massacre. Nag-file po kami ng manifestation with urgent motion for resolution and with motion to correct clerical errors.
At kabilang po dito yung binabanggit niyong dapat ng ituring o kilalanin bilang ika-58 victim, si photojournalist na si Reynaldo Bebot Momay, Attorney Andres.
Clerical.
Ano na pong resulta nito?
O, tama po yan, Drew, kasi kung maalala po natin sa naging consolidated partial decision ay dinismiss po yung kaso ni Reynaldo Bebot Momay at na-acquit po yung mga akusado kasi sabi po doon sa decision na yon na 700 pages, wala daw yung si Reynaldo Bebot Momay. Ngunit nag-appeal po kami sa Court of Appeals at ina-argue po namin na malakas pong ebidensya, pati na rin pong legal na basihan para sabihin kasama po
Opo. Attorney?
si Reynaldo Bebot Momay dun sa victim.
Puputol.
Hello?
Opo. So, opo.
Hello?
Attorney? Malinaw ho ba? Malinaw? Nawawala.
Malinaw po, malinaw, Drew.
Okay. Okay. So, itong si Reynaldo Momay, pag nagkataon, ito po'y magiging, tama ba? 58? Pang 58. Itong si Reynaldo Momay.
Yes, Drew, pang 58 po siya. Kaya yun po yung hinihiling po ng kanyang mga kapamilya po, lalo na si Rina Fe Nenen Momay Castillo, na sana po talagang i-judicially recognize na ang kanyang ama na si Reynaldo Bebot Momay na 58 victim.
Up.
Kasi grabeng trauma to, Drew at John, ano? Tatlong trauma to, ano? Una, trauma dahil nga sa karumal-dumal na kamatayan ng kanilang ama. Ikalawa, trauma din at dahil hindi
Opo.
po kinilala nga nung Consolidated Partial Decision na biktima siya. At ang ikatatlong trauma po sa kanila ay talagang hindi po sila buong nagluluksa. O hindi po sila makagrieve completely kasi hindi po nila <laughs> alam na ano, kung saan yung bangkay. Kaya sana po kilalanin na si Reynaldo Bebot Momay bilang 58 victim ng Maguindanao Massacre.
So hindi pa pala nakikita at nare-recover yung labi nitong si Momay.
Si Momay.
Pero linawin ko lamang po, Attorney Andres, ilan ho ba yung mga totally yung na-recover po na bangkay out of 57 or 58? Ilan po yung na-recover?
Okay, yung na-recover, Drew, ay 57. Now, kami po, kasama po ng Commission on Human Rights, nag-conduct po kami ng parallel investigation a week later. At doon
Opo. Opo, Attorney?
nga po, dahil sa parallel investigation, yung pong dentures, na-discover po namin yung pong pustiso ni Reynaldo Bebot Momay at nagtanong-tanong po kami at na-confirm nga po nang gumawa ng pustiso na sa kanya po yung ginawa para kay Reynaldo Bebot Momay at kinonfirm na rin po ng anak na si Nenen Momay Castillo na sa kanyang ama ngayon. At kinonfirm din po ng isang journalist po na kasama po siya initially ano dun sa mga grupo ng journalist, pero naka ano po siya no, nakaalis ano, si naalala niyo po si Joseph Jobilag po. Opo, tumuloy, oo.
Ayun.
At nakasalba po siya at nag-testify din po siya na nakita niya at kasama nga doon sa convoy ng mga journalist si Reynaldo Bebot Momay.
Right. Anong update na ngayon, Attorney Andres? Sino pa po ba ang ikangay, bukod kay Momay, meron pa po bang ibang victim o pamilya ng victim na hindi pa talaga kontento na nakamit ang hustisya dito sa karumal-dumal na krimen na ito, Attorney Andres?
Sige, ganito, John, ano? Siguro tatlong parte ang mga apila para mas malinaw po sa ating mga tagapakinig. Yung unang apila po ay dun sa mga pamilya ng mga victims, ano? Meron po kaming ano, no, ang kliyente po namin ay yung pamilya po ng 19 Maguindanao victims. Ang hinihiling po nila lahat ay taasan po yung danyos. Kasi mukhang maliit lang pong danyos kumpara sa kung anumang karumal-dumal na pagpatay sa kanila pong mga mahal sa buhay. Yung ikalawa pong apila ay sa pamilya po ni Reynaldo Bebot Momay na
Opo. Na hindi... Oh, attorney.
kilalanin nga siya bilang 58 victim. Ang katatlo pong apila ay dun sa mga ano, dun po sa mga na-convict, ano, nag-appeal po sila ng kanilang conviction. Now yung amin pong
Apela, opo.
panalangin kahapon sa aming urgent motion ay i-desisyonan na po ng Court of Appeals ang lahat po ng apilang ito para po magkaroon na po ng tuldok, ng katapusan itong trauma ng Maguindanao Massacre.
Po. Attorney Andres, sorry pwede bang maitanong ito nang hindi ako magkakaroon ng problema sa korte? Papaano po yung ibang sinasabing tinangkang aregluhin or makipag kasundo? Meron po bang nangyaring ganon?
Kung meron man po.
Actually, may mga ano no, may mga ganong mga ano, dati pa no, bago pa yung December 2019 Consolidated
Po.
Aha.
Partial Decision. Ngunit ang challenge dito ay may desisyon na. Kaya mukhang late na po for that. O yung mga areglo na yan. Late na po yan. O kasi mayroon na pong consolidated partial decision. Kaya ang hiling po namin, in a respectful manner, sa aming urgent motion, sa ating Honorable Court of Appeals, eh, i-resolve na po lahat po ng pending appeals before it.
Right?
Opo, Attorney Andres, medyo sesegue lamang po kami, no? Bukod po doon sa issue nga po ng 2009 Maguindanao Massacre case and hopefully ay madinig na nga po ng Court of Appeals ang inyo pong apela. Lilipat lamang po kami ng issue dito po kay Attorney Harry Roque na isa rin pong kapwa din po ninyo, international lawyer. Eh, ano ho ba ang sa tingin po ninyo na maaari pang gawin ni Attorney Harry Roque? Ano bang mga legal remedies na pwede po niyang gawin para po, let's say, kasi siya po ay Opo, Attorney Andres?
Hello?
Opo?
Attorney, naririnig niyo po kami?
Oo, nawala ka at some point, Drew, pwede mo bang pakiulit na lang?
Apo, apo, apo. Attorney Andres, apo, yung sa issue po ni Attorney Harry Roque, ano ho ba ang mga pwede po niyang gawin ng mga legal remedies?
Opo.
Siya po ay inisyu na po kasi ng, kumbaga, kinancel na po yung kanya pong passport. Though siya po ay meron pong request na sa asylum dyan po sa Netherlands.
Oo, Drew, siguro sa parte ko, I will refrain from giving any legal opinion on that. Kasi si Attorney Harry Roque po ay isa naman po siyang abogado. Opo, alam niyo po ang dapat gawin. Pero ang masasabi ko lang po, eh talagang may proseso, may rule of law po. Kaya ako lang po, personal ko lang pong opinion to, eh harapin po yun ni Attorney
Right. The other hand po, Attorney Andres, pasensya, baliktarin ko naman po.
Harry Roque.
Ano pa po ang kailangang gawin ng ating pamahalaan para naman po mas mapadali ang pagpapabalik sa bansa kay Attorney Harry Roque?
Opo. Well, isa na po yung paraan, ano, yung I think red ano no notice, ano. Ang red notice kasi ay ibig sabihin pinapakalat po sa 196 members po ng Interpol yung isang standing arrest warrant kasi isa po yung paraan, mainam na paraan. Ngunit ang Interpol po ay nagko-coordinate at presumably nandun po si Attorney Roque, presumably sa Netherlands, hindi ko po talaga alam. Opo. At kung saan bansa man po siya, eh meron pong domestic procedure yung bansang yon para po ipairal, i-trigger yung kanilang extradition process. Assuming po na yung bansang yon ay may extradition treaty po together with the Philippines.
Alright. Opo. Attorney?
Kaya nakikita niyo po dito yung interplay ano, ng international law, pati po yung domestic law.
Opo. Opo.
Yes po.
Opo. Opo. Doon naman po sa, tama no, November 28 ay dedesisyonan na ng ICC ang hirit po na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa history po ba ng ICC, meron na po bang mga napagbigyan ng interim release, Attorney Andres?
I think po sa pagkakataong ito, sa akin lang pong palagay, wala pa po akong naisip na na-issuehan po ng interim release, ano, lalong-lalo na kung yung charge po ay yung ano nga ano, yung Article 5 charges, ano, na crimes against humanity, war crimes or genocide.
Opo.
Now, meron lang pong dalawang instances. Oo, kung saan nag-grant po ito. Pero yung dalawang instances po yun, eh bumalik po sila.
Ah, okay.
Oo, at ang charge po, hindi po international crime. Ang charge po ay violation of administration of justice. O mga abogado pa nga yung iba dun.
Mas mababa.
O, so, doon lang po.
Mas mababa.
Pero kung ang charge po ay kagaya po ng kay Mr. Rodrigo Duterte na crimes against humanity, sa aking pagkaalam po, wala pa pong nag-grant na interim release.
Alright.
Alright.
Okay.
Nako. Opo. Attorney Andres, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa pong mga payo o kaya po ay mga panawagan, lalo na po dito po sa kaso po ng Maguindanao Massacre at dito po sa mga kinakaharapan na issue o na kaso ng ating pong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte and of course dyan po sa Netherlands.
Oo. Actually, John Drew, oo, nandito ako sa Pilipinas ngayon, ano, para ding tutukan itong Maguindanao Massacre cases, ano. At siguro ang panawagan lang natin ay sa ating lipunan.
Po.
Talagang wakasan na po natin itong culture of impunity, whether Maguindanao Massacre or yung war on drugs po. At ang panawagan din po ng mga biktima ng Maguindanao Massacre ay final push po for full justice. Huling panawagan po nila para sa ganap na hustisya para sa mga kaanak ng Maguindanao Massacre. At ang aming panalangin po, lalong-lalo na sa ating Honorable Court of Appeals, eh sana po
Opo.
resolbahin na po. Sana po desisyonan na po lahat po ng apela sa Maguindanao Massacre cases. Salamat po.
With that.
Alright. Salamat po, Attorney Andres, sa inyo pong oras at panahon at good luck po sa inyo. Ingat po kayo.
Good luck po.
Ingat, Attorney.
Ingat po. Good morning, Attorney Andres. Thank you so much.
Maraming salamat, John at Drew, at mabuhay tayo.
Salamat po.
Alright.
Mabuhay din po kayo. Si Attorney Gilbert Andres, ang Executive Director ng Center for International Law at isa rin po sa mga ICC accredited lawyer dito sa Pilipinas.